D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, tatlong minuto makalipas ang alas onse ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headlines. Headline. Headlines News Blast.
H I V mas nakakaalarma kaysa mpox at COVID nineteen. H I V gustong maging national health public emergency ayon sa D O H.
Headline.
SINAG kinuwestiyon ang planong balik M S R P ng D A. Higit fifty percent na karneng baboy sa bansa, imported.
Headline.
Malacañang inanunsyo ang ilan pang pagbabago sa gabinete ni Marcos Junior
Headline.
Baste Duterte gustong ipatanggal ang confidential funds ni Marcos Junior
Headline.
Hontiveros at De Lima nagmaktol sa pagpapaliban ng Senado sa impeachment laban kay V P Sara Duterte.
Headline.
Para sa ating international news, U S A I D paperwork natagpuan sa sasakyan ng suspect sa Boulder terror attack.
Headline.
Sa atin namang sports news, U S A U sixteen men's basketball team tinambakan ng Mexico sa FIBA AmeriCup twenty twenty-five.
Headline.
At para naman sa ating showbiz news, Jin at J-Hope nagpalit ng solo album concepts para sa B T S Festa twenty twenty-five.
Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang balita ngayong araw ng Martes, June three sa taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako po si Zairil Libranda.
At ako naman si Alisa Torres.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, posibleng tataas ang singil sa kuryente ngayong buwan ayon sa Meralco. Sanhi nito ang nakitang pagtaas sa transmission charge dahil na rin sa pagmahal ng kuryente sa reserve market. Sa pagtatapos ng linggo ay maaaring magkaroon na sila ng malinaw na komputasyon kung gaano kalaki ang itataas sa singil ng kuryente ngayong Hunyo. Noong buwan ng Mayo naman ay bumaba ng halos piso per kilowatt hour ang naging singil ng Meralco sa kuryente.
Sonshine News Blast.
H I V mas nakakaalarma kaysa Mpox at COVID nineteen. H I V gustong maging National Health Public Emergency ayon sa D O H. Si Margot Gonzalez para sa balita.
Nais ng Department of Health o D O H na maideklara bilang National Public Health Emergency ang H I V o ang Human Immunodeficiency Virus dahil sa pagsirit ng kaso nito sa bansa. Sa kada araw, nakakapagtala ang Pilipinas ng limampu't pitong bilang ng H I V cases mula noong buwan ng Enero hanggang Marso ng kasalukuyang taon. Sabi ni Health Secretary Ted Herbosa, mas nangangamba pa siya ngayon sa mga kasong naitatala sa H I V kaysa sa monkeypox o Mpox at COVID nineteen. Ang Pilipinas ngayon ang may pinakamataas na kaso ng H I V sa Western Pacific Region, ayon yan sa Health Department.
Mas problematic ako sa COVID at saka ano, Mpox. Mas problemado ako sa high incidence of H I V in the country. fifty new cases a day of our youth. So mas, yun ang mas nakakatakot from a public health perspective.
Ang H I V ay isang uri ng virus na umaatake sa cells ng isang tao at nagpapahina ng immune system ng katawan. Maaring magkuha ito sa unprotected sex. Napapasa ang H I V sa pamamagitan ng pakikipagtalik sa isang taong may ganitong sakit. Maaari ring mangyari ang transmission ng H I V sa pamamagitan ng needle sharing sa taong may H I V. Ultimo sanggol, pwedeng magka-H I V kapag ang kanyang inay merong ganitong sakit sa panahon ng pagbubuntis nito. Ayon sa D O H, pabata ng pabata ang nadadiagnose na may H I V. Mula sa predominant age group na thirty-five hanggang forty-nine years old noong twenty oh two, nasa twenty-five hanggang thirty-four years old na ngayon ang tinatamaan ng H I V mula noong taong twenty oh six hanggang sa mga sumunod na taon.
In fact, ang pinakabatang na-diagnose natin, dose anyos po sa probinsya ng Palawan. So ang malaking problema po natin, hindi monkeypox, kundi ang paglaganap ng H I V. Sa datos natin, tayo na ang pinakamataas na new cases dito sa Western Pacific Region. Ang nakakatakot lang, napakarami po ang ating new cases sa ating mga kabataan. Pag hindi po natin napigilan ang pagdami ng H I V, aabot tayo sa lampas four hundred thousand people living with H I V.
Sexual contact pa rin ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng kaso ng sakit at mula noong taong two thousand seven, ang pangunahing sanhi ng transmission ng H I V ay ang pakikipagtalik ng lalaki sa lalaki. Ayon kay Herbosa, ang ilang tinamaan ng mpox ay namatay dahil mayroon silang H I V.
May mga cases tayong nireport namatay, pero hindi sila namatay from the mpox. Namatay sila from advanced H I V. So nagkataon. So yung mga nakikuha naming mpox, because the risk, risky behavior is the same, nagre-recommend kami magpa-H I V test din.
Ayon ng D O H, magpa-H I V test na libre at confidential. Gumamit ng proteksyon sa pakikipagtalik at ugaliin ang pagkonsulta at pag-inom ng antiretroviral therapy para sa mga nangangailangan nito.
Ang maganda, magkaroon tayo ng public health emergency, national emergency for H I V dahil magtutulong-tulong ang buong lipunan. The whole of society and whole of government can help us in this campaign na mapababa ang new cases of H I V.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, ipapasuspendin ang number coding scheme ngayong Biyernes, June six, twenty twenty-five, bilang paggunita ito ng bansa sa Eid al-Adha o kapistahan ng sakripisyo ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A. Pinayuhan na ng M M D A ang mga motorista na planuhin ang kanilang paglalakbay sa araw na ito. Ang Eid al-Adha ay pangalawa sa dalawang pinakamahalagang pagdiriwang ng mga Muslim sa buong mundo. Ito ay tinuturing na banal kumpara sa Eid al-Fitr, ang hudyat ng pagkatapos ng Ramadan.
Sonshine News Blast.
Nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ng labing walong volcanic earthquakes mula sa Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Batay ito sa kanilang five A M update ngayong araw, Hunyo tres, twenty twenty-five. Ang Bulkang Taal sa Batangas ay nagkaroon naman ng siyam na volcanic earthquakes sa nakalipas na twenty-four oras. Habang ang Bulkang Kanlaon sa Negros Islands ay nagkaroon ng isang pagbuga ng abo na umabot ng dalawampu't siyam na minuto ang haba. Maliban pa rito ay nagkaroon din ang Bulkang Kanlaon ng tatlumpu't walong volcanic earthquakes at isang volcanic tremor na tumagal ng dalawampu't siyam na minuto. Hanggang nitong Hunyo dos ay nasa one thousand four hundred sixty tonelada ng sulfur dioxide ang ibinuga ng bulkan. Samantala, ang Bulkang Mayon ay nagkaroon ng tatlong rockfall events.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, SINAG kwestiyon ang planong balik M R S R P ng D A, higit fifty percent ng karneng baboy sa bansa, imported. Si Sheena Torno sa balita.
Nag-a-adjust na ng budget si Aling L V para sa bibilhing baon ng kanyang mga anak ngayon nalalapit na ang pasukan. Kanin at pritong baboy ang karaniwang baon ng kanyang anak, pero ngayon ay naghahanap na siya ng mas abot kayang alternatibo gaya ng itlog, manok o isda.
Lalo ngayon, oo, talaga pang mga bilihin ngayon kasi lalo ngayon pasok ka na naman, tapos lalo na college na din. So, kaya tipid. <laughs> Ah, hindi na po ako makakabili ng dalawang kilo, isang kilo, minsan one, ano na lang po, pang ano lang ba, may panggisa-gisa lang po.
Sa Litex Market sa Quezon City, naglalaro sa three hundred eighty hanggang four hundred ninety pesos kada kilo ang presyo ng pork liempo, habang nasa three hundred seventy hanggang four hundred pesos naman sa kada kilo ng pige at kasim. Ang presyong ito ng karneng baboy sa naturang palengke ay pareho lamang sa monitoring ng nakalap ng Department of Agriculture sa mga pamilihan sa Metro Manila. Dahil sa patuloy na pagsirit sa presyo ng karneng baboy, muling napagdesisyonan ng D A na ipatupad ang M S R P. Nakatakdang simulan sa huling linggo ng Hunyo o di kaya sa unang linggo ng Agosto matapos itinigil noong nakaraang buwan. Pinangangambahan na ng grupong SINAG ang hakbang na ito dahil lalo lamang itong magpapahirap sa backyard raisers at maliliit na semi-commercial farms.
Yung two thirty sa totoo lang, hirap na hirap silang mag-comply dahil halos uh, cost, cost to produce na yung nasa two twenty, two thirty. So dapat wag pa lalong bumaba yung, ano, yung gagawing uh, threshold sa farm gate.
Ikinababahala rin ng SINAG ang posibleng kahinatnan nito gaya ng sinapit ng mga lokal na mga magsasaka dahil sa pagpipilit ng murang bigas kung saan bumagsak sa fourteen pesos ang farm gate price ng palay na halos hindi na kumita.
Ang problem lang talaga natin, pag nababarat ang farmer sa farm gate, uh, lalong nawawala yung, ano, ano, yung backyard natin. Uh, talagang hindi na sila mag- magbabawi. Eh.
Ang malala na nga raw ngayon ay higit limampu porsyento ng supply ng karneng baboy sa bansa ay imported. Tutol din ang meat vendor na si Rosalie sa muling pagpapatupad ng M S R P sa karneng baboy.
Kasi ngayon sobrang taas ng baboy, three sixty ang bentahan, three eighty lang ang ano namin, retail. Lugi pa kami, twenty pesos lang, bayad pa kami ng pwesto, isang libo. Sa tingin ko, wag na kasi ganun din naman eh, kasi hindi naman yung steady yung presyo ng baboy.
Si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior naman ay nananawagan, wag na raw sanang magpa-victim ang grupong SINAG sa pagsabing walang kinikita ang mga magbababoy. Tinututukan na rin anya ng ahensya ang mga biyahero at trader para malaman kung saan nga ba talaga nagmumula ang mataas na presyo ng karneng baboy. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Nakararanas ng mas mataas na stress, anxiety at depression ang mga kabataang Pilipino na may edad labing walo hanggang tatlumpu't apat na taong gulang. Kumpara ito sa ibang mga kabataan sa mundo ayon sa twenty twenty-five Mind Health Report ng French Multinational Insurance Corporation na A X A. Sa kabila nito, sila rin ang pinaka-proactive sa paghahanap ng tulong sa pamamagitan ng digital at A I-powered mental wellness tools. Sa ulat, thirty-nine percent ng mga kabataang Pilipino ang gumagamit ng A I-powered mental health tools kumpara sa twenty-eight percent na global average.
Sonshine News Blast.
Samantala, dadagdagan pa rin ng Department of Transportation ang mga bus sa EDSA Busway at mga tren sa Metro Rail Transit o M R T three. Sa kabila ito ng pagpapaliban muna sa planong EDSA Rehabilitation. Sa anunsyo ng D O T R, one hundred na EDSA Carousel Bus ang idadagdag upang mas mapagsilbihan ang mga pasahero. Hinggil naman sa pagpapaliban ng EDSA Rehab, sinabi ni D O T R Secretary Vince Dizon na gusto ng palasyo na suriin ang mga traffic management protocol upang mas maintindihan ito ng publiko sakaling tuluyan na itong maipatupad.
Sonshine News Blast.
Inaprobahan na ng Senado sa ikatlo at pinal na pagbasa ang panukala hinggil sa pagkakaroon ng libreng funeral services. Sakaling maging batas sa ilalim ng Senate Bill number two nine six five, ang mga pamilyang kwalipikado rito ay bibigyan ng indigent funeral package. Kinabibilangan ito ng paghahanda ng mga dokumento sa pab-, sa burol, embalming, interment or burial services, transportation, cremation at interment services. Ayon kay Senador Mark Villar, malaking tulong ito sa mga pamilyang hindi kayang tustusan ang kanilang araw-araw na pangangailangan, lalo na ang mga pagpapalibing ng kanilang mga pumanaw na kaanak. Kung titingnan aniya, pinakamurang funeral package ngayon ay nasa eight thousand pesos hanggang fifteen thousand pesos at mabigat sa bulsa ng mga mahihirap na pamilya.
Sonshine News Blast.
Muling tiniyak ng Department of Tourism ang kaligtasan para sa Korean community na nasa bansa. Sa isang pulong kasama ang Korean Community Association, ipinahayag ni D O T Secretary Cristina Frasco na kasalukuyang nakikipag-ugnayan ang D O T sa iba't ibang ahensya para makamit ito. Binigyang diin ni Frasco na mahalagang matiyak ang ligtas na kapaligiran para sa mga turista upang mapanatili ang tiwala ng mga dayuhang bumi- bumibisita sa bansa. Lalo pa aniya ang South Korea ang nangungunang pinagmumulan ng mga turista sa Pilipinas. Ayon sa datos ng D O T, nasa mahigit seven hundred thousand na ang dumating na Korean tourist sa bansa sa unang limang buwan ng twenty twenty-five.
Sonshine News Blast.
Inanunsyo ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang mga mananatili sa posisyon, gayon din ang mga matatanggal sa, matatanggal sa gabinete matapos ang utos na courtesy resignation ng lahat ng cabinet secretaries. Hapon ng Martes, ipinaabot ng Malacañang ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tanggihan ang courtesy resignations ng mga sumusunod na kalihim: D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, D A R Secretary Conrado Estrella the third, DepEd Secretary Juan Edgardo Angara, TESDA Secretary Jose Francisco Benitez, DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, D S W D Secretary Rexlon Gatchalian, D O H Secretary Teodoro Herbosa, D M W Secretary Hans Leo Cacdac, D O S T Secretary Renato Solidum Junior, D O T Secretary Maria Cristina Frasco, D I C T Secretary Henry Rhoel Aguda, D O T R Secretary Ven- Vivencio Dizon the Second, D P W H Secretary Manuel Bonoan, Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, P M S Secretary Elaine Masukat, M M D A Chairman Romando Artes, MinDA Chairman Leo Tereso Magno, Presidential Advisor for Mindanao Concerns Secretary Antonio Cerilles, B I R Commissioner Romeo Lagui, Lumagui Junior, B O C Commissioner Bienvenido Rubio, at Treasurer of the Philippines Sharon Almanza. Samantala, tinanggap naman ng Malacañang ang courtesy resignation ng ilang opisyal kabi ng ilang opisyal kabilang sina Presidential Commission for the Urban Poor Chairperson N C O Meynardo Sabili, Presidential Assistant for the Visayas Terence Calatrava, at Presidential Assistant on Muslim Affairs Almarim Tila. Terminated naman ang tungkulin ni Presidential Advisor for Special Concerns Menandro Espinelli. Bilang kapalit ni Emilio Aquino na magtatapos ang termino sa Hunyo singko, itinalaga ni Marcos Junior bilang bagong Securities and Exchange Commission Chairperson si Attorney Francis Edralin Lim. Inanunsyo rin ni Executive Secretary Bersamin na tuloy ang delib- deliberasyon para sa labing dalawang nominees sa Supreme Court Associate Justice Post.
Sonshine News Blast.
Samantala sa ibang balita naman, Baste Duterte gustong tang- ipatanggal din ang confidential funds ni Marcos Junior Si M J Mondihar magbabalita.
Subali ang naging pahayag ni Vice Mayor-elect Baste Duterte sa harap ng Filipino community sa The Hague, Netherlands, kaugnay ng impeachment case na kinakaharap ng kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte.
You know, wala man talaga sana akong problema, pero ginatawag nila magnanakaw yung kapatid ko dahil lang sa confidential funds na yan eh.
Kasabay ng kinakaharap ng impeachment proceedings si V P Sara ay ang issue ng umano'y agaran at maling paggamit ng one hundred twenty-five million pesos na confidential funds ng O V P noong twenty twenty-two. Ngunit ayon kay Vice Mayor-elect Duterte, kung pagbabatayan ang transparency at laki ng pondo, mas mabigat anya ang pananagutan ng Pangulong Marcos Junior Ngayong taon, Umaabot sa four point five six billion pesos ang alokasyon ng Office of the President para sa confidential at intelligence funds, samantalang walang inilaan ng ganitong pondo para sa Office of the Vice President. Dahil dito, inalintulad ni Duterte ang bilyong pondo ng Pangulo sa one hundred twenty-five million peso confidential fund ng O V P at nagbigay ng tanong sa publiko.
In terms of amount, who is more impeachable? A billion or a million?
Para ipakita umano na seryoso si Marcos Junior sa reforma at maayos sa pamamahala, hinamon siya ng nakababatang Duterte na simulan ng pagbabago sa kanyang sarili.
If you want to make a change, it should start with you. Kung sinasabi sana nitong Marcos na ito na masama may confidential funds, then it should start with him pababa so that he will be the example that we will follow.
Nasa kamay na raw ng Senado ang susunod na hakbang kaugnay ng impeachment trial ni V P Sara. Ngunit sa harap ng daan-daang miyembro ng Filipino community sa The Hague, muling giniit ni Vice Mayor Duterte ang kanyang mensahe laban sa pamahalaan.
And yet, you are single, sinisingle out mo yung isang tao. Ano ibig sabihin nun? It's because of politics.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Hontiveros at De Lima nagmaktol sa pagpapaliban ng Senado sa impeachment laban kay V P Sara. Si Franco Baranda magbabalita.
Iginiit ni M L Party List Representative-elect Leila de Lima na dapat ituloy ng Senado ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ang nasabing issue ay ikinabahala rin ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros. Dahil dito, di mapigilang tawanan ng mga program host ng Bigwas ng Agila ang reaksyon ni De Lima at Hontiveros.
Nagmamaktol at parang maghuhuramentado si Leila de Lima at si Risa Hontiveros dahil parang maibabasura pa ang chapsoy at pansit canton na impeachment complaint sa Senado.
Hmm.
Sabi nila, na <laughs> niluluto daw ito dahil natatakot ang mga senador sa mga Duterte.
Panood nga. <laughs>
Samantala, para naman kay Doctor Lorraine Badoy, dating tagapagsalita ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C, ambisyoso kung ituring nito sina Hontiveros at De Lima dahil sa track record ng mga ito na hindi naman daw katanggap-tanggap sa taong bayan.
What I find interesting and funny is people like De Lima and Risa Hontiveros showing their political ambitions, no, na hindi naman sila mahal ng Pilipino. Pero, pero, pero nakakatawa kasi, ano, nakakatawa kasi sino ba boboto sa mga ito para maging president?
Dagdag pa ni Ka Eric, ginamit ng C P P N P A N D F na makinarya ang dalawang opisyal ng pamahalaan na si Hontiveros at De Lima para magkaroon ng lehitimong issue na magagamit bilang propaganda para makapag-recruit ang makakaliwang grupo.
Uh, without the propaganda, C P P, N P A, N D F will become irrelevant. So, mm. they cannot recruit.
So without the propaganda capitalizing on Sara Duterte's impeachment trial, si De Lima at si Hontiveros walang saysay, walang gimmick, walang drama.
Yeah.
So they want to play in the gimmick and drama to become center stage at the expense ng pagpapahiya at uh, pag-iinsulto, pangbabalasubas laban kay Sara Duterte.
Ipinunto rin ni Ka Eric na matutunghayan ang bloodbath na sinasabi ni Vice President Sara Duterte sa panggigipit ng mga opisyal ng gobyerno sa bise dahil hinding-hindi raw ito yuyuko. Kumpiyansa naman daw ang bise na kakampi nito ang taong bayan. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Franco Baranda, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Natagpuan ng mga otoridad ang mga dokumento ng may markang U S A I D sa loob ng sasakyan ni Muhammad Sabri Suleiman, ang suspect sa naganap na terror attack sa Boulder, Colorado. Si Suleiman, isang forty-five years old taong gulang na Ehip, ng Ehipto na iligal na ninirahan sa U S ay inaresto matapos maghagis ng Molotov cocktails at gumamit ng makinang flamethrower sa isang mapayapang protesta sa pro-Israel group na Run for Their Lives sa Pearl, sa Pearl Street Mall noong June one. Labing dalawang ta- labing dalawang tao ang nasugatan sa pag-atake, kabilang ang isang eighty-eight years old na survivor ng Holocaust. Ipinlan o pinlano rin daw niya ang pag-atake sa loob ng isang taon at naghintay lamang na makapagtapos ng pag-aaral ng kanyang mga anak bago isagawa ang balak. Hindi naman niya ikinumpir-, hindi naman kinumpirma ng U S A I D na may kaugnayan si Suleiman sa kanilang ahensya. Sa kasalukuyan, nakadetine si Suleiman sa halagang ten milyong dolyar o sampung milyong dolyar na piyansa at hinaharap ang kaso sa ang kasong federal hate crime at attempted murder.
Sports, Sports News Blast.
Tinambakan ng United States U sixteen men's basketball team ang host ng Mexico sa score na one hundred twenty-three fifty sa pagbubukas ng twenty twenty-five FIBA U sixteen AmeriCup sa Ciudad Juarez, Mexico. Nanguna si Jordan Page para sa U S A na may twenty-seven points kasama ang ten over twelve field goals, three rebounds at one assist. Nakapagtala rin ang U S A ng thirteen zero run sa unang quarter at hindi na nakapagpakita ng pagbagal hanggang sa dulo ng laro. Sa kasalukuyan, ang U S A ay nananatiling walang talong record na forty-four zero sa kasaysayan ng FIBA U sixteen AmeriCup at naghahangad ng ikasyam na sunod na kampyonato. Susunod na makakalaban ng U S A ang Dominican Republic sa Group A ng torneo.
Showbiz News Blast.
Sim- Sinimula ni na Jin at J-Hope ang B T S Festa twenty twenty-five sa pamamagitan ng pagpapalit ng kanilang solo album, album concept. Sa isang photoshoot, ginaya ni Jin ang Jack in the Box ni J-Hope na sa pamamagitan ng suot ng puting suit at beanie. Samantala, samantalang inangkin din ni J-Hope ang astronaut concept ni na Jin na may temang kalawakan. Ang aktibidad na ito ay bahagi ng pagdiriwang ng ika twelve anniversary ng B T S na gaganapin sa June thirteen. Ayon sa Big Hit Music, marami pang aktibidad ang nakalinyang isasagawa bilang bahagi ng Festa twenty twenty-five. Inaasahan din ang muling pagkakabuo ng B T S matapos ang kanilang mandatory military service.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Think not that I am come to send peace on earth. I came not to send peace, but a sword.
Huwag ninyong isiping naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
Inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Martes, June three sa taong twenty twenty-five at sa muli po sa ngalan ng buong pwersa ng D Z R ten twenty-six Sonshine Radio Manila para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Kami po ang inyong naging tagapagbalita. Ako po si Zairil Libranda.
At ako naman si Alisa Torres. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita.